Fellow riders and adventure seekers, welcome to another thrilling episode of our Travel Adventure Vlog. Bisitahin ang Saint. Jude Thaddeus Church Parish Sanctuary of the Holy Face of Jesus sa Sampaloc, Tanay, Rizal. Ngunit bago tayo magsimula sa epic ride na ito, siguraduhin pindutin ang 'subscribe' na button at i-ring ang notification bell, para hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga four-wheeled escapade. Buckle up, mga kababayan. Magsisimula na ang aming car adventure vlog. Ang simbahan ay itinatag noong 1996. Ang Parish Fiesta ay ipinagdiriwang tuwing ika-28 ng Oktubre. Ang mga estatwa ay gawa sa marmol. Ang ganda ng simbahan sa loob at labas. Malaking plaza sa harap na may paradahan na may malaking rebulto sa gitna at sa harap ng simbahan ay maraming estatwa ng mga anghel. Maluwag ang parking lot. Maganda at malaki ang simbahan. Mayroon ding mga banyo. Malaki sa loob, magandang altar na may mukha daw ng Panginoon. Pinakamagandang lugar sa Tanay. Magandang ambiance para makapagpahinga habang nakikipag-usap kay Jesus.
Hello po. Good afternoon.